Na? Akala ko online class pa din. Be, alam mo ba si Nena? Balita ko daw may anak na yan. Oo, be.
Sino yung nagdadaldalan sa likod?
Kaya, ay, sorry po, sir. Be, mag-mute muna tayo, ha?
So, ang x plus 1 is equals to 2x plus square root of 91.
Ano daw?
Yes, Mr. Alarcon?
Sir, naglalag po kayo. So, yun lang naman ang lesson natin for today. Maglabas kayo ng mga papel at mag-quiz tayo ngayon. Patay, mag-quiz na! Ah, mag-google na lang ako.
Tanga, walang Google dito.
Good day, class. So, pwede na kayo mag-leave sa Zoom. Ay, I mean sa classroom. Bye, guys.
Mga iba't ibang uri ng jowa. Oh, ba't nanonood ka pa? Eh, wala ka naman jowa.
So before
Ay, pwede mo pala ako maging jowa.
pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit.
Si Mr. Alarcon lang ang nakakuha ng 98 sa exam.
Oh, ano kayo ngayon? Mga bobo!
Tapos kayong lahat, perfect kayo.
<laughs> O ano, ano, ano?
Yan, ang yabang kasi. <laughs> Buti nga sa kanya. Mr. Alarcon, bakit may bulak ka sa tenga?
Eh kasi naman, ma'am, palagi niyo sinasabi sa akin na papasok dito tapos lalabas doon. Kaya hinarangan ko na. 'Di ba? Aminin niyo, ma'am, talino ko doon.
Class, lagi niyong tatandaan na hindi pinaparusahan ng taong wala namang ginagawa.
Tama. So, ma'am, di niyo ba ako paparusahan?
Bakit, Mr. Alarcon?
Eh kasi di ko po ginawa yung assignment eh. Psst, tali natin yung bag niya. Bilis!
A few moments later.
Ah! Ah! Oh, yes! Sino nagtali ng bag ko? Tubuan sana ng bag sa mukha yun. Ah, ako na po, ma'am. Ah. Kuya, galingan mo ah.
Okay, class! Mag-selfie tayo!
Tara, let's go! Kaninong phone yung gagamitin natin?
Yung akin na lang, guys! Ew! Ang pangit kaya ng cellphone mo! Ang labo ng camera. Buti pa tong cellphone ko. Malinaw. Mahal kasi to. <laughs> O, tara na. Selfie na dali!
Ayan, ang linaw, di ba?
Guys, kain tayo sa labas. Tara, gusto nyo?
Ah, di na ako sasama sa inyo ah. Enjoy kayo guys ah.
Kyle, sumama ka na. Minsan lang tayo magbanding, oh. Hayaan nyo na yan. Huwag nyo nang pilitin yung ayaw. Panira ng araw. Tara na nga.
Kung may pera lang talaga ako, sasama ako sa inyo. Brianna?
Ayan, sige, lusubin mo, lusubin mo na.
Brianna!
Ano ba yan? Bakit ba? Storbo ka na naman.
Ano ba kasi ginagawa mo?
Nilalaro ko kasi tong Tarisland. Ito ang most anticipated MMORPG ngayon 2024.
Yung mga kaibigan ko nga na di naglalaro dati,
Ito na nilalaro ngayon. Ganun siya kaganda.
Wow, ang galing pala niyan!
At hindi lang yun. Kapag naglaro ka neto, may Dragon Raid Bounty na ibibigay sa team nyo. At magkakaroon kayo ng coin na pwede nyo exchange ng pera.
Ah, sige, lalaruin ko.
Kaso, wala akong maayos na phone eh. Naglalag na kasi to. Oh, sakto! May isa pa akong phone dito. Oh, sa'yo na to. Baka gusto mo pa ng pera ah. Wow! Yaman mo ah. Kaya ikaw be, kung ako sa'yo, maglaro ka na. Pwede to sa PC at sa mobile. Malay mo, dito mo na makita yung jowa mo, di ba? <laughs> Uy, mukhang bago yung cellphone ni Kayla. Ah, oo, bago yung phone ko. Malinaw na rin yung camera neto at kaya niya maglaro ng Tarisland. Naglalaro ka rin ng Tarisland? Maganda yan. Tara, laro tayo. Oh, bago tayo maglaro, selfie muna tayo. Oh, di ba ang linaw ng camera?
'Cause baby, I didn't. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me.
Pre, may mission tayo.
Ano yun?
Kita mo yon?
Oo.
Sino yon?
Crush mo.
<laughs> Tama. Anong gagawin natin?
Ano?
Titignan natin siya. Grabe, ang ganda niya talaga.
Oo nga, no. Uy, tumitingin na ata siya dito.
Ay, tago tayo.
Uy, sino yung kasama niya?
Ba't ang sweet nila?
Yung baka jowa niya.
Oo nga.
Oh, sad naman.
Ayoko na, hindi ko na siya crush.
Huwag ka na malungkot. Andito naman nanonood.
Talaga?
Beautiful life, 하늘 아래.
Purple tree, plus I got this running me. Girlie yellow dancing on me, said she smell the green on me. And she straight from California, freaky, yeah, she wanna be. Tell me she like boys and girls, oh well, that's so.
Guys, may nagpadalang makeup product sa atin, si Sace Lady. Balak kong gawin na makeup look is si Joker. Kahit hindi ako marunong mag-makeup, so let's try, guys. Mag-primer muna ako para maging smooth ang face natin. So, di ba guys, maputi si Joker, so gagamit tayo ng foundation. Gamitin natin tong color cream na pwede sa lips tsaka sa eyes. So, sa eyebrows naman tayo, guys. Gamitin ko tong eyebrow pencil. Yeah! So, yun guys, kamukha na natin si Joker.
Anak, ano ginagawa mo?
Nay, ako po si Joker.
Mukha kang Joker na binugbog. Akin na lang yung mga makeup na yan. Di ka marunong. Ah, Mare? Nay, di ba yan yung dati mo kaklase na nambuli sa'yo? Oo, anak. Ba't nandito yan? Mare, alam mo, ilang years na tayo hindi nagkikita. Wala pa rin nagbago sa'yo, no? Mukha ka pa rin zombie. Hindi ka na nag-glow up. Oo nga, Mare. Wala pa rin nagbago. Masama pa rin ugali mo. At least, maganda ako. Che.
Oh, Nay, gising ka pa din. Kaya ka nagkaka-eyebags eh. Ay naku anak, alam mo ang dami ko trabaho, 'di ba? Tapos hindi din ako nakakatulog na maayos. Ano, Nay? Tatanggapin mo na lang ba yung sinabi ng kaklase mo, ha? Kailangan mo ng glow up, Nay. O eto, Nay, mag-take ka nitong Nighty Bright ng New Moon. Sure ka bang mag-glow up ako dito, anak? Oo, Nay. Mag-take ka lang niya ng 1 to 2 capsules bago ka matulog for a quality sleep, which is important for steady energy, focus, and productivity. Meron tong ashwagandha at collagen na nakaka-help sa stress at repair ng skin. Road to glowing skin na talaga. Ay, sana mag-glow up na ako. Ay, sarap ng tulog ko. Hala, Nay, ikaw ba yan? Ang glowing mo naman. We, totoo ba yan, anak? <gasps> Oo nga, ang glowing ng mukha ko. Oh, alam mo na, Nay, ha? Make every night a glow-up night with Nighty Bright. Nay, ayan na naman yung kaklase mo, oh. Mare, ikaw ba yan? Hi, Mare. Parang ikaw naman ang mukhang zombie ngayon na. Anak! Yes po, Nay. Tignan mo nga yung CR natin, parang may multo. Multo, Nay? <laughs> Basic. May multo dito, Nay? <laughs> Multo, multo. Yun na yun? <laughs> Hindi ka natakot? Hindi. Pangit mo. May kumakatok. May kumakatok. <laughs> Oh, takot na takot ah. May multo kasi. Ha? Saan? Eh, di ikaw. Di ba ginost mo ako? Sino yan? Walanghiya ka! Inagawan mo pa ako ng trabaho!
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
Ah, aray! Ay, Nay, sorry! Walanghiya ka talaga, anak! Napabilis ata ako. Tandaan mo to. Huwag na huwag ka na magmamotor, ha? Sorry.
Back at you. Bad girl.
Is it bad that I never made love? No, I never did. But I should know how To be.
I want you to.
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.
Paano mamatay ang tao? Paano naman mamatay ang tao sa K-drama?
널 품기 전 알지 못했다.
Hey, sweetheart, will you marry me? What's your name? Wow, yung mga gusto ko eh. Mga suplada effect, playing hard to get. Ah, gusto mo manood tayo ng sine? I'll bill pay. No problem with that.
Excuse me, may boyfriend na ako.
Okay lang yun. Hindi naman ako seloso eh.
Pero ang boyfriend ko, seloso.
Huwag mo sabihin, kalbo na naman yung boyfriend mo.
Ha? Sino kalbo?
Yung pangit yung kalbo.
Yan ang boyfriend ko.
Sa larangan, lansangan,
Ito lang. Ang boyfriend ko din to eh. Ba't nandito ka? Saan mo nasa ka lang?
Ha?
Ano ba yan?
Tabi.
Ano nga? Hindi na, tara na. Anak, tignan mo tong balita. Hiwalay na daw yung KathNiel. Tingin nga na eh, baka fake news lang yan ha. Pinost ni Kathryn.
Hindi! Hindi pwede mawala ang KathNiel. Daniel! Kathryn! Bakit niyo ginawa sa amin to?
Ang OA na ito. Breaking news! Walang pasok on all levels dahil hiwalay na ang KathNiel. <laughs> Pati sa balita ang OA. Kala mo di ka nanonood ng movie ng Kathryn ha? Umiiyak ka pa nga eh. Ayun na, nakakakilig naman. Ano nang nangyari? <laughs> Hindi, hindi ko mamamatay. Oo na! Die hard fan ako ng KathNiel!
Hindi. Hindi.
She living the life just like a movie star. Oh, Maria, Maria. She fell in love in East LA.
If you're a toy, then you're in luck. It's okay, don't be afraid. The dog really knows her stuff. Do, do.